Kulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Andito po kami ngayon sa palengke ng Baliuag. Yun, mamamalengke kasama ko si Kabelly.
So yun, sinamahan tayo ni Mrs.
<laughs> Yun, nandito po sila ngayon sa Bulacan kasi sa Caloocan po yung event.
Kabelly.
Yan, mamamalengke lang. Hanggang ngayon ay hindi pa rin po tapos yung palengke. Kaya magulo pa rin po dito. Baboy. Sila si hello. Oh, ayan, si Suki ni dito, Suki ni Kabelly sa karne.
Hello, Suki. <laughs>
Yan.
So yun, Kabelly, tagal ko hindi nakapamalengke dito sa Baliuag. So binago kasi itong palengke na ito, inay. Ayun, 5 kilong pang minuto ate.
Caloocan po yung event. Mamaya pang 5 p.m.
Kasama natin.
Magkano po kilo ngayon ng baboy?
390 sa liempo.
390. Ayun, medyo bumaba.
420.
420. Size na yun. Sa laman, 390. 420, hindi na talaga bumaba sa 400, no?
Mahal pa sa baka.
<laughs> Oo nga. Yun. Tapos may manok.
Ayan o, gini.
Okay, sa part ng seafood. Ito po mga seafood. Hello po. <laughs> Ate, magkano ngayon sa galunggong kilo? 300. Ay, liit na mong lapu-lapu. <laughs> Saan? Diyan po sa Bisugo. Ayun, 360. Tanong lang po ah, no? Tapos itong pampano nyo, magkano? 400. 400, pampano, 360 sa Bisugo. Tapos dito sa amin sa Lay, 300.
Bagong.
Sa Belly po. Ayan.
Oh.
400.
Bago? Wait na miss.
400. Talangka. Bangus, hipon na maliliit. Dami, oh. Sa tayo kay Nanay Bioli. Bioli, hello. Good morning. Ayan si Kabelly nandun. <laughs> Nandyan po, naglalakad lang.
Ay, si ate, oh.
Pero si Kabelly.
Hello po. Kamusta? Shout out ka.
Shout out. Shout out kay Ate Belen sa London. Sa aking anak na nasa Japan at sa aking apo.
Ayun. Ayan. Long time no see po, no?
Donna and
Ngayon lang ulit nakapag ano si Kabelly.
Good morning. Long time no si kay Kabelly.
Ano po si Kabelly? Opo, salamat.
Market ng Baliwag.
O, magkano sa pusit nyo? Kuya, Nay, magkano sa pusit?
50, 400 na lang.
400. Yung bangos, sa bangos po?
200 lang anak iyo.
200 kilo. Pampano? Eh, 400 pampano.
Pampano 400, 380, bibigay ko kay Kabelly.
Hello, te, shout out ka.
380 lang.
<laughs> Hey, Salay.
Shoutout po sa mga kaibigan sa lower po.
380, 350 lang.
38, 350. Dito sa Salay, di ba Salay ito, no?
Ah, salay.
350.
Salay-salay.
Kabili lang nga niya. Eto, sa, ano, galunggong.
300.
300, galunggong. Ah, pares lang. Tilapia, oh. Yun, oh.
80 na lang po. Tandaan yan, 80 na lang. <laughs> Mother, napaka-ito.
Ayun, bisugo. Ah, magkano sa bisu? Ay, ano niya? Suhos. Magkano dito?
200 ito, 260.
200.
Malaki-laking order.
Yan.
260 kilo.
260. Asuhos yan, no? Ito, bali, ito yung dito. Ano tong aso, ano na to?
Ito, biya.
Biya. Sa biya po, magkano?
Yan. 200, 180 mo na lang. 90 na lang.
Yun, gusto ko yun, asuhos. Meron pa to, magkano?
1/4 lang po ito, naging sandaan.
Dilis. Dilis.
80 po. 120 po. Napakahirap mag-deliver.
Sobra.
Ano ba? Salamin nga.
Magkano?
80 lang.
Yun, tawilis ito. Meron. Ito po yung inaano, di ba? Tinutuyo.
Baka pwede sa amin sa picture.
Hi! Hello po. Shout out po, Nay. <laughs> Shout out si Nanay, Mama Isa po. Sa Kabelly to ha, Mrs. Kabelly po. <laughs> Ano po si Kabelly?
Alaman, tita.
Kaya hindi ko po kasama si Kabelly dito sa seafoods kasi wala pong seafood sa order. Kaya bibili lang po ako ng para sa bahay. Yun. Tsaka para check ko rin po yung mga price dito na seafood. Ang mangga, oh. Panahon na ng mangga, March na. Ay, magkano sa mangga nyo?
Alin po ba?
Ito pong maliliit.
80 lang kilo dyan.
Dito po.
110 na lang dyan, 120 yan.
110. Ano po, kalabaw yan eh, no?
Opo.
Dito po sa loob, ano, 90 pa, hinugin pa.
90, pahinugin.
Ito na, isang kilo po.
Isang kilo?
Hmm.
Longganisa. Si Kabelly. Di. Hello, Kabelly. <laughs> Hinahanap ka ni Nanay Violi.
Nahanap kita, nawala ka.
Sabi mo, diretso ko dito eh.
Nakarating ako.
Nanay, namili na ako ng ano, pangulam lang.
Namili na ako ng ano,
Ano yan? Mga ham.
ang mahal nung ano, ang mahal ng baka, 450.
Nakabili ka na ng baka?
Magkano po?
Dito yung grocery.
Okay, so mga Beli, ano na lang, gulay na lang bibiling ko. Namasyal si Miss Kabelly na.
Namili na sa seafoods eh.
<laughs> Tinatawagan kita.
<laughs> Kasi naipagkwento pa ko eh, Nanay Violi, nahanap ka nga eh. Sabi ko wala kasi siyang seafoods. Mahirap pa po dito mamalengke ngayon sa Baliuag eh. Kasi nga ay ginagawa pa po. Ay, punta po tayo sa mga dried fish. Ito. May dried fish. Ay, pag-video ko lang po ang mga dried fish po.
60. Pwede ko bang pagbalot to? O, sige, kunin mo na.
Yan ang mga dilis.
Ere,
Kaya, bili na ng tuyo. Ay, video ko lang po ah.
O, sige.
<laughs> Magkano po sa tuyo?
Ano ba? Magpapadala ka ba?
Oh, <laughs> hindi.
Ano, puset, may danggit, ay, kunan mo lahat.
Sa tuyo. Oo nga po. Oo nga po eh.
Kung may espada, gusto mo, meron.
Sa espada, magkano?
160.
Yung puset?
Eh, may bumili kalahati kanina eh.
Opo.
Eh, may kalahati pa din eh.
160. Dilis. Mga dilis eh.
Yung puset, 160, ere, oh.
Opo.
Mga papadala sa abroad yan.
Oo nga. Maray.
Kailan ba? Kailangan o-order ka pa kasi agad eh, nauupa.
Mga Bataan.
Kailan ang padala mo?
Yung mga ano, isa Cebu. Mga danggit.
Kailan mo padala?
Eh, malengke. Magpapunta na lang ng gulayin pa, di?
Gulay na lang ako tapos, ayun na, konting grocery na lang.
Ah, grocery pa.
So ano ba to? Mamaya pa mga 5 p.m.
5 p.m.
sa Caloocan din.
na.
Thank you.
Caloocan. Kay, ano, Ma'am Lita.
Ano, nasa dulo ko eh.
<laughs> Oo nga, manok.
Nakabili na ako. Oh, minsan, sa'yo naman ako bibili.
<laughs> Mga dati niya suki yan. Hello. Suki. Suki.
Nagkagulo kasi sa palengke nung mailipat, di ko na makita yung iba ko sugi.
Namimiss ka na nga eh. Dun sa seafoods, na-miss po siya. Gayak pa po ni ate ang baboy. Tapos bumili ako mangga. Ano na ng mangga? Panahon na ng mangga.
Natin mga karne. Eh, bili-pili.
Alas 7 pa lang, wala na eh.
Wala na, kaya hindi na kami nagkikita.
Aray ko.
Okay, thank you. Hi muna kayo sa vlog ni Mrs.
Bye, te.
<laughs>
<laughs> Thank you po. Ay, hatid po kami ni Kuya. Salamat din po. Naka-e-bike lang po kami. <laughs> Kasi ang hirap po dito na paradaanan. Gumagawa ng longganisa si Kuya, oh. Magulo pa lang po talaga dito sa Baliuag kasi ginagawa ang palengke. Ito yung gulay. Ayan, nakapamiling gulay.
Yan na!
<laughs> Kompleto na.
<laughs>
Dito po yung gulay sa side na to. Nasa kalsada lang po. Ang mga nagtitinda. May grocery. Kompleto na pati grocery niya.
Ano na lang, yung Dory Fish.
Sige, kabelly mo nagda-drive. E-bike. Di ba siya, hindi siya masyado masanay. <laughs> Puro motor lang siya, tsaka ano, four wheels.
Ang kulang ko, carbonara saka Dory Fish.
Carbonara and dory fish. Dun sa grocery po namin yung bibili. Sa Pure Mart.
Baka malaglag yung dala niya.
Yun o. Ayan, dyan po yung mga ano, mga sa madaling araw, mura po yung ano dyan, gulay.